Nagsimula ang kasaysayan ng ForbesPark kasama ang Makati sa pagsasabatas ng pag-iipon ng lupa sa ilalim ng pamumuno ng mga Kastila. Noong kalagitnaan ng eighteen hundreds, ang lugar na ngayon ay kilala bilang Makati ay malaking bahagi pa ng lawa at damuhan na tinatawag na Hacienda San Pedro de Makati. Isang mahalagang transaksyon ang naganap noong eighteen fifty-one. Binili ni Don Jose Bonifacio Roxas ang lupain mula sa mga Heswita na may sukat na mahigit na isang libong ektarya. Ang pagbiling ito ang naging panimula ng pag-iipon ng malalaking hasyenda ng pamilya na kalaunan ay naging ZobelDeAyala, isang angkan na kumakatawan sa tradisyon ng pagnenegosyo ng Espanya at Pilipinas. Sa mga sumunod na henerasyon, ang mga sangay ng pamilya ng Ayala at Zobel ay unti-unting lumayo sa agrikultura at sa kita mula sa pagpapaupa ng lupa. Sa halip, inihanda nila ang lupain na inaasahan ang magiging potensyal ng urbanisasyon ng lumalaking lugar sa paligid ng Maynila. Nang dumating ang panahong kolonyal ng Amerika, nagkaroon ng pagsasaayos sa mga pag-aari ng lupa. Bumili at ipinamahagi ng gobyerno ng Estados Unidos ang mga friar lands o lupain ng mga prayle. Gayunpaman, ang mga pangunahing lupain tulad ng Hacienda de Makati ay nanatili sa kamay ng mga elite na pribadong may-ari.
Ang pagbabagong anyo ng Makati mula sa isang simpleng probinsyal na asyenda patungo sa isang sentro ng urbanisasyon ay nagsimula sa pagtatayo ng Nielsen Airport noong nineteen thirties. Ang paliparan na pinasinayaan noong nineteen thirty-seven ang nagdala ng unang pamumuhunan at infrastruktura sa lugar. Ngunit nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, kinuha ito ng mga puwersang Hapon na nagbanta sa kontrol ng pamilyang Ayala sa kanilang pag-aari. Tanging sa pamamagitan lamang ng matinding pagtanggi ni Don Alfonso ZobelDeAyala na paulit-ulit na hindi pumayag na isuko ang lupain sa mga Hapon, kaya nanatili sa kamay ng pamilya ang asyenda at ang mga plano nila para rito. Nang matapos ang digmaan, halos gumuho ang buong Maynila. Ang malawakang pinsalang ito ang nagtulak sa mga mayayaman at negosyante na ilipat ang kanilang pag-aari at pamumuhunan palayo sa sentro ng lungsod at patungo sa mga kalapit lugar tulad ng Makati. Dahil sa iilang improvements pa lamang at sapat na espasyo, nag-alok ang Makati ng isang blank canvas, isang malinis at malawak na espasyo para sa muling pagbangon ng bansa pagkatapos ng digmaan. Pagkatapos ng digmaan, nagkaroon ng malaking pagbabago sa direksyon ng pag-unlad. Ang pamilyang ZobelDeAyala na humanga sa mga UrbanDevelopment trends sa Estados Unidos ay kumuha kay Joseph R. McKean, isang dating opisyal ng militar at kamag-anak ng mga Ayala. Isang urban visionary, siya ang naatasan na bumuo ng komprehensibong master plan para gawing modernong lungsod ang Makati. Ang plano ni McMeekin ay detalyado. Naglaan ito ng mga itinalagang business zone, mga espasyo para sa retail at pamimili, at ang pinakamahalaga, mga eksklusibong lugar ng paninirahan. Ang ForbesPark ang magiging flagship o pangunahing proyektong residensyal. Pinangalanan ito mula kay William Cameron Forbes, ang ikalimang American Governor-General na nagdala ng polo at ng kulturang elite recreational sa Pilipinas. Ang vision para sa ForbesPark ay hango sa mga American suburban ideals, lalo na sa mga planned communities tulad ng Palo Alto. Kabilang dito ang malalapad na daanan na may puno sa gilid, malalaking hardin at mga mahigpit na patakaran upang tiyakin ang eksklusibong pamumuhay at panatilihin ang mataas na design standard.
Ang masigasig na pagpapaunlad ng proyekto ay nagsimula noong nineteen forty-eight. Ginamit mismo ng pamilyang Ayala ang kanilang paglipat ng tirahan bilang hudyat ng kanilang buong suporta at pangako sa bagong komunidad. Ang unang lot o lupain na naibenta sa ForbesPark ay ang number two Caimito Place. Ito ay binili ni John L. Manning. Ang kontrata nito ay naglalaman ng isang tatlumput taong deed restriction. Ang restriksyong ito ay mahigpit na nagtatakda sa kung paano dapat gamitin at panatilihin ang itsura ng ari-arian, isang innovation sa Philippine real estate noong panahon na yun. Mahalaga rin bigyan diin ng pamilyang Ayala ang paglikha ng social infrastructure para akitin ang mga mayayamang pamilyang nawalan ng tirahan sa Maynila. Ginamit nila ang kanilang koneksyon sa mga prominenteng club. Inilipat ang ManilaPoloClub at Manila Golf Club sa mga bagong pasilidad sa loob mismo ng subdivision. Ang hakbang na ito ang nagpatibay sa ForbesPark bilang tanging pamayanan para sa mga pinakamakapangyarihan at pinakamayayamang pamilya sa bansa. Pagsapit ng nineteen fifties at nineteen sixties, ganap nang naitatag ang reputasyon ng ForbesPark bilang Beverly Hills ng Maynila. Dito na nanirahan ang mga namumunong industrialists, politiko, diplomat, mga negosyante at pamilya ng mga banyagang expatriate. Ang pagkakakilanlan ng komunidad ay nakasalalay sa mababang population density, pribadong seguridad, mahigpit na kontrol sa pagpasok at paglabas, at ang presensya ng mga kilalang institusyong tulad ng ManilaPoloClub at Santuario de San Antonio Parish. Ang laki ng mga lote sa ForbesPark ay itinakda sa pagitan ng one-eighth at one-fourth na ektarya, na mas malaki kumpara sa karaniwang sukat ng lote sa ibang mga subdivision sa Metro Manila. Ang presyo ng mga loteng ito ay sumasailalim sa pambihirang halaga ng pagiging eksklusibo at sa strategic location nito. Sa kabila ng mga pag-unlad at pagbagsak ng ekonomiya ng Pilipinas, ang halaga ng ari-arian sa ForbesPark ay patuloy na tumataas. Dahil dito, naging isang minang yaman ito na labis na hinahangad ng mga lokal at international na elite. Ang epekto ng ForbesPark sa kulturang Pilipino ay matindi at malalim. Ito ang naging kasing kahulugan ng salitang OldRich at nagsisilbing sukatan ng ambisyon or aspirational status marker para sa mga umuusbong na elite.
Habang lumilipat ang pulso ng ekonomiya ng Maynila mula sa Quiapo at Escolta patungo sa Makati, nagbago rin ang kahulugan ng tagumpay sa negosyo at sa lipunan. Ang simpleng kakayahang bumili, magtayo o umupa man lang sa ForbesPark ay nananatiling isang makapangyarihang hudyat ng katayuan. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang KwentongBarbero, Chismis o Totoo.